250 billion pesos. 2 taon na po nakararaan. Ang balita ko po, yung mga opisyalis nito ay napakalalaki ng mga sweldo. Eh kailangan po ay masulit natin sapagkat napakalaki ng kanilang mga monthly salaries. Nabigla nga po ako eh, ayoko na sabihin dito eh. Siguro naman ay makapagdetalye sila sapagkat ito pong perang ito ay pera ng ating mga mamamayan. Sila ay naniniwala na kailangan maipaliwanag natin sa kanila, saan nyo dinala yung pera? Ito ba ay nakabahagi ba kami? Sa anong paraan kami nakabahagi? Yun po yung mga tanong na gusto nila na mabigyan ng konting o kaukulang sagot. Yun pong Maharlika Investment Fund, Mr. President, ito po ay pinag-isipan at naisabatas 2 taon na ang nakararaan. Are the promises of the Maharlika Investment Fund fulfilled, Mr. President? Baka mawala yung <laughs> nandiyan. Hindi, ilagay mo dyan sa... Nasaan yung binigay niyo sa akin? Ito. Hindi, yung Maharlika yung binigay mo sa akin kanina. Saan?
Nandun po, sir, sa table niyo, sir.
Sa Maharlika po, actually, hindi pa ho ganun karami ang kanilang investments dahil sinisigurado rin ho nila, Mr. President, na yung kanilang investments ay siguradong una-una will contribute to nation building at pangalawa po will yield to returns for the Filipino people. So yung mga na-invest ho nila ngayon, meron ho silang investment sa ATI, yung port operator dito sa ating bansa. Malapit na raw mag-close yung NGCP investment ho, which I agree dito dahil kailangan ho natin may eyes and ears sa NGCP.
Meron ho rin silang bridge financing sa isang mining company at the rest puro government security. So ito lang po yung tatlong kumpanya na meron ho silang ka-transaksyon.
Alam ko po itong tatlong binanggit ninyo, Mr. President. Ang aking pong gusto sanang malaman, ganito po ba ang naging pag-asa natin? Sapagkat yung perang inilagay natin para maging Maharlika Investment Fund, kinuha po natin sa dalawang development banks. Eh. Ang karamihan po ay kinuha sa Development Bank of the Philippines at yung iba ay sa Land Bank. Pwede ba nating sabihin na kung hindi kinuha doon sa mga bangko na yon, na ang perang yon is devoted to development, at ikukumpara natin itong tatlong ginawang investment so far ng MI, ng Maharlika Investment Fund, masasabi ba natin na nagtagumpay tayo kung ikukumpara sa potential na nangyari sana kung hindi natin kinuha sa mga bangko yon at sa iba pang mga pinagkuhanan nating sources?
Ang Maharlika po, meron din ho kasi silang nation building function, Mr. President, at kasama rin sa kanilang mandato na mag-invest sa mga they call high impact sectors key to national development. So energy, agriculture, mining, infrastructure, social infrastructure, at the climate, Mr. President. So, and ang konsepto ho ng isang sovereign wealth fund, dahil sa laki ho nila, no, una, makakakuha sila ng mas magandang deal dahil malaki ho sila. At pangalawa, ay makaka-invest ho sila sa mga sektor na hindi kaya po mag-invest yung mga bangko. Kasi yung Development Bank, DBP at Land Bank, mga bangko ito, so pautang lang. Ang Maharlika, pwede ho silang bumili ng equity. No? So pwede nilang gawin ito nang hindi ho nagagawa ng mga development banks.
Malinaw naman po yun, Mr. President. Ngunit ang sinasabi ko, halimbawa, kung walang Maharlika Investment Fund, nanatili yun doon sa mga traditional na bangko na sila po ang naglalatag ng mga development funds para paunlarin ang ating ekonomiya. Mas nagampanan kaya nila yung ginawa nila kung ikukumpara sa output ngayon ng Maharlika Investment Fund na wala pa po tayo talagang makitang quantifiable na benefit sa ating ekonomiya. Halimbawa, itatanong natin, ilang porsyento ng public o ng private, ng poverty incidence rate ang na-reduce dahil nga ipinasok natin ang Maharlika Investment Fund? Meron ba tayong mga detalyeng masasabi ngayon? Kasi napaka-importante nun eh. 250 billion pesos. In-expect ng bawat isang Pilipino na nung ginawa natin yon, merong balik sa atin. 2 taon na ang nakararaan. Paano kung iniwan natin sa dalawang bangko? Baka naman mas lalong nagamit ng bangko. Yan po yung aking gusto sabihin.
Well, Mr. President, ang bangko kasi may mga bagay na hindi nila kayang gawin, like mag-invest po in equity, Mr. President. And then number two, Mr. President, kung iiwan ho natin to sa bangko, ang kanilang pwedeng gawin, magpautang or mag-invest sa government securities dahil ho hindi sila pwedeng mag-invest sa mga kumpanya, Mr. President. So, ako naman, Mr. President, ang pananaw ko ho dito dahil alam ko na nag-iingat rin ang Maharlika sa pag-i-invest, no? At sinusigurado nila yung, kasi the twin mandate eh, no? First is national development, second, returns, no? So talagang pinipili nila yung industriya na papasukin nila o pag-i-investan nila para masigurado nila na itong twin objectives ay ma-reach ho nila. Pero tama ho kayo na dapat rin na magkaroon ng oversight para makita natin kung talagang productive ba itong Maharlika Investment Fund at kung talagang nagagampanan ho nila yung kanilang mandato or objectives.
Ni Attorney Pero kasi sir, pag criminal case, kung gusto natin may warrant of arrest cyber libel.
Isa sa kanyang mandato is national development. Kaya nga po tinatanong natin, if we can exemplify yung investment niya na 20% stake sa National Grid Corporation of the Philippines.
Talaga to resort to the kasi ang basis kasi is yung feelings, ganyan, reputation. Pero pwede
Ilang employment po na-create niya?
protection din sa company, pero civil
Itong investment po sa National Grid, sa aking opinion, Mr.
hindi siya criminal cyber.
President, is both a national security plus national development objective dahil kailangan ho naman talaga natin ng mata at tenga sa loob ng National Grid dahil natural monopoly ho ito.
More of damages lang, ganun para yung reputation kasi para
Hindi po maintindihan ng tao yun eh. Sasabihin natin sa kanya, national security. Pero wala po kaming trabaho eh. Ganun po maiintindihan kasi ng karaniwang mamamayan. Kaya ko po sana ipinipilit man lang, kahit papaano meron silang maibigay na naging bahagi na ng investment na yon, na i-contribute nila sa national development.
Hindi ho, yeah.
In tangible terms, kitang-kita natin. Kasi po, ang ating pinagsisilbihan, mamamayan eh, mahihirapan sila na intindihin under the context of national security, hindi po niya mapoprocess yun, Mr.
Sige, kita ko naman ho, pag nag-invest rin ho sila sa National Grid, At mag-expand po yung national, pwede na ho nilang itulak yung expansion ng mga transmission lines ho natin.
President.
Kasi kung matatandaan ho natin, napakadami pong delayed transmission lines dahil sa management ng national grid. So ngayon dahil meron ng equity po ang gobyerno, pwede na rin nila itulak yung expansion ng transmission lines at doon na ho natin makikita yung construction activities, expansion activities, may mga trabaho na malilikha rin po nitong mga construction activities. Pero tama ho kayo, kailangan ho talaga ng oversight dahil dapat singilin ho natin sila, lalo na pagdating ng 2026 dahil 3 taon na na singilin ho natin sila kung ano ba yung kanilang naiko-contribute sa ating bansa.
Tama po, Mr. President, kasi 250 billion pesos. 2 taon na po nakararaan. Ang balita ko po, yung mga opisyalis nito ay napakalalaki ng mga sweldo. Eh kailangan po ay masulit natin sapagkat napakalaki ng kanilang mga monthly salaries. Nabigla nga po ako eh, ayoko na sabihin dito eh. Siguro naman ay makapagdetalye sila sapagkat ito pong perang ito ay pera ng ating mga mamamayan. Sila ay naniniwala na kailangan maipaliwanag natin sa kanila, saan nyo dinala yung pera? Ito ba ay nakabahagi ba kami? Sa anong paraan kami nakabahagi? Yun po yung mga tanong na gusto nila na mabigyan ng konting o kaukulang sagot, Mr. President.
Si Secretary Recto po ang ex-officio chairman ng Maharlika Investment Fund at yeah. At nakikinig ho siya na sinisingil na ho siya ng Senado at ni Senator Marcoleta kung ano na po ang contribution ng Maharlika Investment Fund sa ating bansa.